Magandang araw mga ka-winner, at for today's video ay mag-harvest muna tayo ng talong. At huwag na kayong magtaka kung bilog yan dahil ang sagot hindi ko rin alam, charot. Yan siguro ang literal na eggplant, hugis itlog, charot. Kahit ano pa man ang itsura niyan, gulay pa rin yan. At yung ibang talong na aming hinarvest, luto na, este, bulok na pala. Hindi namin napansin na inuod na pala siya. Ito talaga ang karaniwang problema kapag may gulayan ka. Kaya dapat alisto ka talaga. Pero hindi bale, kahit bulok na yan ay pwede pa namang pakinabangan. Hindi naman sa uulamin pa yan. Baka pag kinain pa natin yan, eh maimpatso ka pa dyan. Ang talong na ito ay pwede pa nating isidling ito. At pagkatapos nga ng talong ay agad namang pinuntahan ni Missus ang kanyang paborito. Ang pagkain ni Barabas, este, ang mga hinog na bayabas. Akin tuloy naalala nung ako nasa elementarya pa. Tuwing papasok nga kami sa eskwela ay amin munang dinadaanan ang mga puno ng bayabas. Okay lang sa amin malate, importante may pagkain kami sa recess. Baon ko lang kasi noon ay dalawang piso. Kaya ang mga bayabas na ito ay pwede nang pantawid gutom. At habang si Missus ay kumukuha ng bayabas, ay pinagpatuloy ko naman ang pagtabas ng balbas, este, pagtabas ng damo. At kasama ko naman dyan si Papa na tinatanggalan ng patay na palwa ang kanyang mga nyog. At ang mga patay na dahon ay kanyang iniipon sa isang tabi. At kapag dumami na ito, kanya na itong itatapon sa impyerno, este, susunugin na niya ito. At ako naman, habang mataas at tirik ang araw, habang nagdadamo ay naisipan ko mag-sunbathing, charot. Grabe kasi ang pagpapawis ko sa pagdadamo, kaya hinubad ko na ang t-shirt ko. Habang pinagpapawisan sa pagdadamo at nakabilad sa initan, ay parang pakiramdam ko ay magaan. Ang mga oras na ito ay umaga pa naman at ang init daw ay vitamins pa kuno, charot.
Bola lang yan.
Kaya hindi ko na pinalampas pa ang pagkakataon, kaya ako ay nag-sunbathing na. Eme, walang ganon, charot. At nang matapos ay umuwi na kami. At sa aming pagbalik kinahaponan ay may humarang sa aming daanan. Pink na palaka, charot. At pagbalik sa garden ay chinek ko muna ang mga kamatis. At sa pagtanggal ko ng tabon ay may isang marites kikinig sa amin ni Missus, charot. At siya nga pala, eto na ang naipon namin kaning baboy, este, pandilig pala ng halaman. Isinama namin sa pagbabad ang mga pinagbalatan ng gulay, pati na rin ang mga balat ng prutas. Panigurado, masustansya at masarap ito, charot. Atin lang yung ibababad ng magdamagan at kinabukasan, ito ang ating didilig sa mga halaman. Para sa'yo ang laban na to.
Thank you for the ice cream so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, I, I,